Sa pag-ibig nga ay hindi ka lang basta matututong magmahal. Dito mo rin matututunan ang tunay na kahalagahan ng respeto at tiwala sa isa't isa. Na hindi lang pala sapat ang pagmamahal para manatiling buo at matatag ang isang relasyon. Kaakibat na nga rito ang respeto at tiwala sa taong iyong minamahal. Lalo na kung ang taong mahal mo ay nakagawa ng isang malaking pagkakamali na maaaring makasira sa inyong relasyon. Dito mo rin matututunan na napakalawak at napakaraming nagagawa ng pag-ibig na tunay, at yon ay ang pagtanggap at pagpapatawad sa pagkakamaling nagawa sa iyo. Katulad na lamang ng kwentong ibabahagi sa atin ngayong Sabado ni Berlin, na sa kabila ng mga nangyari sa kanya ay piniling magpatawad at tanggapin ang pagkakamaling nagawa sa kanya. Gusto mo na bang makarelate sa kanya? Alamin natin yan sa kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear